Yun, ito yung part 2 ng ating video kanina. So, kinuha natin yung ating inahin na pabo kanina dun sa likod bahay. Tapos, yung mga fake egg na dito, yung fake egg yan, pinalitan na natin ng itlog niya talaga. So, hindi ko na na-video, nilagay ko na dyan. At confirm talaga na naglilimlim na siya. Kita nyo naman, mula kanina hindi na siya umalis dyan sa kanyang limliman. So, nilipat na natin siya dito sa ating kulungan para mas safe kasi ito eh secure naman, may bubong. Yan. Tapos syempre pantay pa dito para kung sakaling umulan eh atin yan igaganyan. So talagang secure ang ating inahin. Tapos ano bang date ngayon? May 30. So June 28 sigurado may mapipisa na dyan. Dito naman natin ilipat yung mga sisiw ng after 1 week o 2 weeks. Diyan naman natin yan ililipat. So ganyan yung tamang pamamaraan o aking pamamaraan ng pag-aalaga ng itlog ng ating pabo. So gagawin naman natin dyan, kasi ganyan lang yan eh. So, ayaw niya nang naiistorbo para mas naiinitan niya o mas nalilimliman niya yung ating mga alagang, ay mga itlog niya. So sana yung walo na yan eh after 10 days makita natin kung buhay, okay na rin kahit paano meron na tayong tawag ito, ready na mga panibagong pambenta. Yung dalawang breeder pa doon sa likod, hindi ko alam kung kailan naman to yung itlog. Doon, yung si Bonbon, kita nyo naman. Ayun, dalawa. Sana sila ay sumunod na rin. Pero mangyayari niyan, gagawa tayo uli ng panibagong kulungan. Kasi ganito yung maganda eh, yung nakahiwalay sa kanila doon. Kasi kung magsama-sama, baka magsama-sama, baka biglang mangitlog yung dalawa doon, eh mangyari niyan, sama-sama sila sa isang limliman. So okay na yan. So pag ganun yung nangyari, sama-sama sila, hindi maiwasan na may mapisa na itlog o mabasag. So ayun lang. So, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat po.